Ito yung basura guys sa tapat ng Fiesta Mall. Ano, hindi mga nakasako kaya makalat sa tingnan. Nilalangaw na. So ayan guys, ay welcome back sa ating channel. At ayan, mag-update lang tayo dito sa may uh, part ng uh, Divisoria. Uh, papakita ko lang sa inyo yung mga kaganapan ngayon dito. At ayan, welcome sa ating channel, GEMS GARED T V. Sarap naman ang buhay ng mga to. Oh. Dito natutulog. Dumadami na naman yung mga natutulog dito guys. Yan. At ito guys, sa may harap ng Fiesta Shopping Mall, tingnan nyo yung basura. Ang dami. So anong oras na? Uh, nine A M na ng umaga, hindi pa napipick up yung basura. Uh, Binondo side na ito. Yung part na to. At ito, sa kabila din. So ito nawalis na nga. Pero yun nga lang, tambak pa rin dito. At saka yung isang tambak doon sa may uh, Fiesta Mall, ayan. So dapat yan mga nakasako eh, para mas mabilis mahakot. Uh, same lang din dito, yung iba nakasako, yung iba hindi. Uh, natuntahan pa natin dito. Ito yung pahirap guys, no, yung hindi nakasako yung basura. Pahirapan sa paghahakot. Yan. So makikita nyo, tirik na tirik na yung araw ah. Ayan oh. Tingnan nyo. Mainit na. Ah, ang dami pa rin basura, hindi pa rin nahahakot. Anong oras na? Yan, pahirap yan, yung ganyan, hindi nakasako na basura. Pahirap po yan sa ating mga kababayan, sa mga, lalo na sa mga naghahakot din ng basura.
Ayan pa oh. Grabing tambak ng basura. Oh. Pag once talaga hindi nakasako, mahirap talaga hakutin yan. Ah, ano na to? Ah, Ilaya Street. Yan, pagitan ng uh, Tabora Street tsaka Ilaya Street. Itong tambak ng basura na nandito. Ayan. Ayan. Ah, ito. Tingnan nyo yung mga basura dito, grabe. Pero nyo ganito ng oras. Yung basura ganito pa rin. Di pa rin nagagalaw. Wala na, sikat na ulit yung Maynila. Oh. Grabe yung paghakot ng basura. Ngayon pa lang, anong oras na. Tirik na yung araw. Ayan. Grabe yung basura. Hanggang doon pa rin sa may uh, T P Tower. Daming tambak. So ayan guys. At balikan natin dito. So ngayon pa lang pala nag uh, bubuldos ng basura. Grabe yung basura guys. Inaabot na ng ganitong oras para mahakot lang lahat. nine thirty, mag alas diyes na ng umaga. Uh, na Talagang uh, sobrang layo ito sa panahon ni Yorme. Kasi nung panahon ni Yorme kailangan seven A M lahat ng basura ubos na. Ayan. Pero ngayon nine thirty yung basura ito. Tambak-tambak pa. Ayan. So papunta tayo sa may uh, K P Tower. Ayan, para balikan natin dito yung basura na sinasabi ko sa inyo. Na dapat yung mga yan nakasako. Ayan o, tingnan nyo yan. Ang masama kasi hindi nakasako yung basura kaya mas ano, uh, makalat tingnan. Masaklap pa dito guys ah. Hindi lang uh, basura yung nandito. So, yung mga natutulog na rin. Ay, unti-unting may mga bumabalik dito na natutulog. Ayan. So isa rin yan sa nakakatakot dito sa atin sa Maynila. Ayan. So lapitan lang natin yung basura sa may uh, Fiesta Mall. Yung K P Tower guys oh. Tapos ito Fiesta Mall. Ayan. Fiesta Mall, uh, Fiesta Shopping Plaza pala. Tapos yung tapat niyan puno ng basura. Tambak. Buhol-buhol pa ng traffic. Oh. Ito yung basura guys sa tapat ng Fiesta Mall. Ayan, hindi mga nakasako kaya makalat siya tingnan. Nilalangaw na.